Kumusta mga kasaliksik? Isa ka rin ba sa mga tao na gustong bumisita sa mga African safari para makita ng personal ang mga hayop na naninirahan doon? Well, dapat mo munang mapanood ang video na ito dahil mula sa isang galit na giraffe na hinabol ang truck ng mga turista hanggang sa pag-atake ng mga baboon ay pag-usapan natin ang 10 mga pagkakataon na hindi naging maganda ang pagbisita ng mga tao sa African safari. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga pangyayaring ito ay simulan na natin. Number 10, ang galit na giraffe. Maaring hindi natin agad maisip na agresibo ang mga giraffe. Ngunit hindi ibig sabihin nito na walang panganib kapag hinabol ka ng isa sa kanila. Ang mga wild animals na ito ay sobrang laki at kaya nilang makapatay ng tao sa isang sipa lamang. Kaya't ang mga bisitang sakay ng isang truck sa Masai Mara Game Reserve sa Kenya ay malamang na dapat nang manalangin kaysa tumawa. Isang galit kasi na giraffe ang humahabol sa kanilang sasakyan at kaya nitong abutan ng maliit na jeep na iyon. At ito nga ang ginawa niya. Nang makaharang ang giraffe sa harap ng kotse, naging malinaw sa mga pasahero ang panganib. Ang giraffe na ito ay napakalaki at sila ay natrap. Hindi ito isang magandang sitwasyon para sa kanila. Ngunit paano nga ba ito natapos? Well, walang nakakaalam. Marahil isa na lang itong kwentong naiwan sa mga ala-ala. Number 9, elepante, hinabol ang mga turista. Ang makakita ng mga elepante sa kanilang natural na tirahan ay isang napakalaking pribilehiyo para sa kahit na sino. Ang grupong ito ng mga turistang Aleman ay sobrang nasasabik nang makita nila ang isang pamilya ng mga elepante na tumatawid sa kalsada sa harap nila habang nagmamaneho sila sa Kruger National Park sa South Africa. Isang mahiwagang sandali iyon. Ngunit nang makita nila ang dalawang lalaking elepante na humiwalay sa grupo at nag-aakmang maging agresibo, nagbago ang kanilang kasiyahan. Akala ng mga tao sa kotse ay makakakita sila ng laban ng mga bull elephants nang bigla na lang napansin ng isa sa mga elepante ang kanilang sasakyan at tila nagalit dito. Bago pa nila maunawaan ang nangyayari, ang malaking 5 toneladang nilalang ay nasa tabi na ng kotse at agad na tinusok ang likurang bintana gamit ang kanyang tusk. Ang lakas at puwersa ng tusk ng isang galit na elepante ay sapat na upang magdulot ng malaking pinsala sa kahit anong madadaanan nito. Sa kasong ito, nabasag ang bintana ngunit napakaswerte ng mga turista na nakaligtas sila ng hindi nasasaktan.
Noong 2023, isang Amerikanong mag-asawang kumuha ng video habang nagsasafari sa Okavango Delta sa Botswana. Habang nasa truck sila, nakita nila ang isang hipo. Sa halip na umiwas, huminto sila para kumuha ng litrato. Sa simula, inakala nilang nagbabanta lang ang hipo. Pero bigla nitong hinabol ang kanilang sasakyan at kinagat ang pinto ng pasahero. Sa kabutihang palad, sa huli ay bumitaw rin ito. Pero nawasak ang pinto ng bintana ng kanilang jeep. Kahit hindi marunong lumangoy ang mga hipo, mabilis naman silang gumalaw sa ilalim ng tubig sa pamamagitan ng pagtulak sa ilalim gamit ang kanilang malalakas na katawan. Kilala ang mga hipo bilang mapapanganib na hayop, kaya't kapag nakatagpo ka ng isa, mas mabuting pabilisin mo na ang takbo ng sasakyan mo at umalis agad dahil hindi mo talagang magugustuhang mahuli ka ng isang galit na hipo. Number 7, ang pag-atake ng tigre sa tour bus. Isang kakaibang video footage ang nagpapakita ng isang safari bus sa hindi kilalang lugar. Ang bus ay mukhang isang kulungan kung saan nakaupo ang mga turista at dinadala sila para makita ng malapitan ang mga hayop sa safari park. Ngunit, tila ang mga tigre ang nagmamasid sa mga tao sa loob ng bus na parang ang mga bisita ay siyang exhibit nila. Sa video, makikita ang mga tigre na naglalakad sa labas ng bus at idinidikit ang kanilang mga mukha sa mga rehas upang masilip ng mabuti ang mga tao. Sana lang ay hindi masira ang lumang bus na ito dahil mukhang may kakayanan ng mga tigre na malaman kung paano makakapasok kung sakaling mangyari iyon. Number 6. Buffalo, nag-crash sa sasakyan. Isang grupo ng mga turista sa safari ang nakasaksi ng matinding labanan sa pagitan ng isang buffalo at mga leon. Habang nakikipaglaban ng buffalo para sa kanyang buhay, dumating ang mga turista sakay ng kanilang mga jeep, handang kunan ng video ang pangyayaring ito. Habang tumatakas ang buffalo mula sa mga pagkagat ng mga leon na nagtutulungan upang pabagsakin siya, nagawa nitong bumangga sa gilid ng isang safari jeep. Dahil sa impact, natanggal ang leon mula sa likod ng buffalo na nagbigay daan sa buffalo upang makatakbo. Ngunit agad na sumunod ang mga leon sa kanya at hindi na nakita kung nakatakas ba ang buffalo o napagod ang mga leon. Sa kabila ng lahat, nagpakita ng matinding tapang ang buffalo sa labanang ito para ipagtanggol at makatakas ang kanyang sarili sa tiyak na kapahamakan.
Number 5. Giraffe. Sinira ang bintana ng sasakyan. Sa West Midlands Safari Park sa United Kingdom, isang video ang nakakuha ng atensyon kung saan isang babae ang nagkaroon ng nakakatawang karanasan. Habang nasa loob ng kanyang kotse, iniwan niyang bukas ang bintana at isang giraffe ang sumilip upang abutin ang pagkain sa loob. Sa halip na mag-ingat, sinubukan ng babae na isara ang bintana habang nasa loob pa ang ulo ng giraffe. Hindi niya iniisip kung ano ang mangyayari kapag isinara ang bintana sa ulo ng giraffe. Well, ang resulta, nabiyak ang salamin ng bintana at nagkalat ang mga piraso nito. Maswerte na hindi nasaktan ng giraffe, ngunit malinaw na ang insidenteng ito ay hindi talaga maganda para sa hayop. Ang pagpisil sa ulo ng giraffe at pagkabasag ng salamin ay hindi isang magandang kalagayan, lalo na para sa kawawang hayop. Number 4, ang makulit na camel. Habang bumibisita sa isang safari park sa Alexandria, Louisiana, isang lalaki ang nakaranas ng hindi inaasahang pakikipaglapit sa mga hayop na nagdulot ng labis na katatawanan. Habang naglalakbay sa loob ng safari park sakay ng kanilang kotse, narating nila ang lugar ng mga kamelyo. Alam ng mga kamelyo na ang mga kotse na may bukas na bintana ay nangangahulugan ng pagkain. Walang patumpik-tumpik, sinubukan ng mga hayop na abutin ang mga tasa ng pagkain na hawak nila AJ at Kali na nasa loob ng sasakyan. Sa sobrang saya at tawa ng dalawa, sinubukan ni AJ na tumakas sa likod ng kotse nang ang mga kamelyo ay nagsimulang ipasok ang kanilang mga ulo sa loob ng bintana. Si Kali naman ay patuloy na tumatawa ng malakas habang ang mga kamelyo ay patuloy na sinusundan ng kanilang kotse sa buong safari park. Ang kanilang karanasan ay puno ng tawanan at hindi makakalimutang sandali. Iba talaga ang trip ng mga kabataan. Number 3. Engkwentro sa Leopard. Noong 2018, isang turista ang nagbabakasyon sa Botswana para sa isang safari adventure. Habang naglalakbay sa Okavango Delta sa hilagang bahagi ng Botswana, nakatagpo siya ng isang batang leopard. Huminto ang kanilang safari vehicle upang pagmasdan ang batang leopard na nagpapahinga matapos makahuli ng isang impala para sa kanyang hapunan. Ngunit mukhang hindi pa busog ang leopard at ito'y tumayo at lumapit upang siyasatin ang jeep at ang mga laman nito. Bagaman mukhang parang malaking pusa lamang ang mga leopard, ito ay isang mapanganib na apex predator na kayang pabagsakin ang isang tao sa isang hampas lamang ng kanyang paa. Ang turista na tila nagkukunwaring chill ay nagpatuloy lang sa kanyang ginagawa habang ang leopard ay naglalakad palapit sa kanya.
Nagkaroon siya ng matinding karanasan nang ang leopard ay humampas sa kanya. Sa sobrang kaba at drama, tinawagan pa niya ang mga tabloid upang ibahagi ang kanyang kwento kung paano siya nasugatan ng leopard. Kahit na mukhang malungkot ang pangyayari, naging isang di malilimutang karanasan ito para sa turista. Number 2. Leon kinagat ang gulong. Sa Kruger National Park sa South Africa, maraming mga leon ang nagiging dahilan kung bakit dinarayo ito ng mga turista taon-taon. Isang araw, isang grupo ng mga turista ang nakakita ng buong grupo ng mga leon na nagpapahinga sa kalsada. Ang mga leon ay nagpapainit sa ilalim ng araw at nag-e-enjoy sa kanilang pagtulog. Nang magsimulang dumating nga ang mga sasakyan, nagising ang mga leon at tila bahagyang nairita sa pagkagambala. Dahan-dahan silang bumangon at naglakad palayo sa kanilang sariling bilis, nagpapakita ng kanilang pagiging hari ng gubat. Sa gitna ng mga leon, may isang curious na babaeng leon na lumapit sa isang nakahintong sasakyan. Sinilip niya ang harapan nito. Inamoy ang isang gulong at sa kanyang kuryosidad, kinagat ito. Biglang pumutok ang gulong dahil sa kombinasyon ng hangin at matutulis na pangil ng leon na nagresulta sa pagtakbo ng babaeng leon papalayo. Bagaman hindi napatay ng kuryosidad ang pusang ito, tiyak na nagulat ito sa nangyari. Number 1. Baboon Attack. Sa Cape Point, South Africa, kilala ang lugar na ito sa dami ng mga baboon. Ang mga hayop na ito ay madalas makita sa rehiyong ito at kilala sa kanilang kakaibang ugali ng pagsasagawa ng vehicle inspections sa gilid ng kalsada. Karamihan sa kanilang pagkain ay nanggagaling sa mga tao na nadadaanan nila sa kalsada. Natutunan nilang suriin ang mga sasakyan ng mahusay at kapag may napansin silang bumabagal na sasakyan, agad silang sumasalakay dito at nagsasagawa ng masusing paghahanap na para bang mga border guards na naghahanap ng kontrabando. Hindi lang mga sasakyan ang tinatarget ng mga baboon na ito. Agresibo rin silang humahabol sa mga taong lumabas ng kanilang mga sasakyan. Ang mga footage na nakuha ay nagpapakita ng mga baboon na nakahilera sa gilid ng kalsada na parang naghihintay sa isang Disneyland parade. Gayunpaman, isa itong nakakatakot na tanawin na kung titignan mong mabuti ay parang eksena mula sa Planet of the Apes. Ang mga baboon na ito ay seryoso sa kanilang ginagawa at hindi tatanggap ng hindi bilang sagot.